Aloko, ing malagung dili, mendilu ya naksyuta. Nagpa-fresh ku pang bagya, sinobra na ku kalekat. Diyos ko, three times a day na ako maligo, mas madalas pa ako kaysa magsipilyo. Ligo ku nga, inaya nga ako ni Bebo na magpunta nga daw kami ng 7-Eleven kasi wala na kaming makain sa bahay. Alis na nga sana kami, nagsidatingan naman mo yung mga patakal kasi meron na nga kaming huling practice dahil mamaya, eh, meron nga kaming performance sa Jed's Island Resort. Pero sabi namin, mamamalengke lang kami saglit dito sa 7-Eleven. Alam nyo naman, kapag ka Disney Princess, dito talaga nag-grocery. Palagi kasing nauubos yung stock ng ref namin nung pangatako reng alti. Hindi sila marunong uminom ng tubig, iinom lang ng Biogesic, Dutch Mill pa ang gamit. Bumili nga kami ng maraming pansit canton, gusto pa mo ni Bebo yung mga mapaparas. Lahat ng nakakamaga ng almoranas, alam niyang bilhin. Tatlo lang naman kami sa bahay, si Richie, si Bebo at ako. Kaya hindi naman karamihan yung mga kailangan namin na bilhin. Ito na nga rin ako namili ng delata, wala na kasing maalikabukan sa amin. Itong 7-Eleven kasi na bagong tayo sa amin, mga 3 minutes away lang. Mena ba ako makanyan, pane kung lalangot donut. Nagpupunta nga ako ng 7-Eleven, nagpapasuyo sa akin ng donut si Ditchi, kaya binilhan ko na rin. Hindi rin kami masyadong nagtagal dito, kaya nagbayad na nga kami dalawa ni Bebo. At ang naging total bill nga namin ay 2,848 pesos. Wow, sinobra na yung Philippines, mainit na nga, mahal pa ang bilihin. Nakapagbayad na nga kami dalawa nitong si Bebo, eh nagbiyahe na nga kami pauwi. Bumalik na nga kami sa bahay kasi hinihintay kami ng mga patakal at meron nga kaming huling practice ngayon. O ayan, magsipunta kayo mamaya sa Jeds, mag-concert la reng sintonado. Ba, dapat lang kayo magpunta. Ilang araw na ako nagpa-practice sa kanta na yan. Araw na rin kami paulit-ulit nagpa-practice sa step na yan. Pan-Zumba lang naman, hindi kami matapos-tapos. Ay, Diyos ko, nanu kayang gawan mi pota? Yan yun naman ni Bebo at pakanyan yang tumera king naksyuta. Kami matapos-tapos, simple step lang yan. Ot kasi katerak yang ito ing alti. Malagad na nga lang ako maligo, pinaka-fresh ku pa mo kanina, ngeni pipita na ako na naman. Karami naman kasing iimbitahin, ba't naman kami pa? Charis! Siyempre, pinagpuyatan at pinagpraktisan talaga namin yung performance namin, kaya hindi kayo magsisisi, madidepress lang kayo. Pag-uwi nga nila at nung matapos nga kami mag-practice, eh inaya ko nga si Bebo na tulungan ako maglinis. Alang anong oras na rin to, kaya sabi ko sa kanya, eh tulungan na lang niya akong asikasuhin yung mga pinamili namin kanina sa 7-Eleven. Kaya mo rin, ako lang din ang nag-ayos, parang wala na naman siyang narinig. Hindi na talaga, inautusan ko nga siya magluto ng pagkain namin. Nukoy, Bebo, basta pamangan neng kabilis.
Bukas na lang ako maglilinis kagising ko kasi bukas aalis din naman to. Ang kumakain nga kami, ay nahihilig nga kaming manood nitong mga annyeonghaseyo. Ayun nga, kinabukasan, pamangan na naman, nagising nga ako nang meron na nga luto dito sa labas. Ulam nga namin ngayon ay mekos-mekos na sinigang, may hipon, may baboy, may kasama pang isda. Hindi talaga alam kung saan ko natutunan yung lalagyan mo ng bagok yung sinigang. Siyempre, kinuha ko na ang paborito kong bagoong, walang iba kung hindi ang gourmet ng Miss D. Guys, sinobra ya kalinamnam, sinobra ya kanyaman yung bago kaini. Ay, sabi ko nga sa inyo, alayang bulok king gamat, alaya pang bulok king asbuk. Halos araw-araw nga gusto ko yan ulamin, kaya lang pinipigilan ko yung sarili ko. Baka naman ma-overdose ako sa bagoong. Neni panenayan ko, finally aalis si Bebo, makakapaglinis ako ng mapayapa, mataimtim, ampopang masaya, naksyuta. Man kasi talaga siya nasasahop sa akin, kabudya matuling. Punta nga daw siya sa resto at ako ay hindi sasama kasi sabi ko sa kanya kailangan ko linisin yung bahay. Una nga rin nung mga time na to at panigurado matatapos ako anong oras na o hating gabi na. Bahay kasi namin, Diyos ko, bala may kipaggunutan niya hindi na. Pero syempre, bago tayo maglinis, kailangan mo muna maghanap ng kanta na papatugtugin hanggang sa magisang ka oras, naksyuta. Katagal ko naghanap, napatugtog ko pa yung theme song namin ng ex ko. Diyos ko, eh ko pa Disney Princess kanta. Charis! Habang naglilinis nga ako at nagwawalis-walis, Diyos ko, naalala ko yung ex ko sa kanta na to na pinagpalit ako sa malaking ano. Komento niya, rugong maragol ko melon, kaya pinalitan ko na lang yung kanta. Ala kasi kaming theme song dalawa ni Bebo, alam nyo naman kasaman kasi namin ang isa't isa. Nung nawalis at nung namap ko na nga itong sahig, eh inayos ko na nga yung formation nitong upuan namin. Ang isa sa palagi kong problema araw-araw, itong cabinet namin na Diyos ko, at may kanyan na naman. Yung mga lalaki na yan, ng kapangalkal ng damit. Ang ginawa ko, umorder na nga ako sa Orange App nitong organizer nang hindi nagulo-gulo itong damitan. Kasi sila ang kumukuha ng damit, wala silang nakikita, kaya kinakalkal nila ang buong closet. Ay, makasawa la rin pa kanyang tao. Pero in fairness naman dito sa nabili ko, mukha naman na siyang maayos at malinis ngayon. Kaya sana mahiya si Bebo sa ginawa ko na to. Diyos ko, may pagal kong sagad. Talagang pagka ginulo niya to, batalan ko na yung ngalti. Pero dahil wala nga dito ngayon si Bebo, mas nakapaglinis talaga ako ng bongga. Maya-maya nga, tinawag ko na rin si Ate Len kasi hindi ko na kinakaya. Alas 10 na nga yata to. Tawag ko na nga sa kanya linisan niya itong kusina namin at bar. At ako na nga tutungo dito sa CR naming maliit pero napakamusing. Madali lang naman itong linisin, pero mas madali itong guluhin, naksyuta.
Ngayon ko lang rugo naisip, sa lahat ng Disney princess, ako lang ang nangangadkad ng inodoro. Ay, Diyos ko. Kayari ko nga dito, ay nagtungo naman ako dito sa shower area namin. Sakit makaglas sa pakanyan, panayang marinat. Nung nayari ko nga linisin itong CR, kusina at banyo. Abay, Diyos ko, hindi pa pala ako tapos dahil meron pang kwarto. The highest level na nga ang paglilinis namin, kaya pinalitan ko na rin pati ang bedsheet. Siyempre, ipe-flex ko ang paborito kong blanket na Christine Dior. Sabi ko naman sa inyo, mali ang spelling ng Christian Dior niyan eh. Salamat naman. Halos alas 11 na nga rin ang hating gabi nung natapos kaming maglinis ng bahay. Actually, gusto ko na rin i-renovate itong bahay namin at palitan nga ng ibang kulay. Pero ilang linggo pa niyan ako maghihintay kasi mga pinag-order ko galing na naman sa China. Reng Chinese rin, nung pangabagal mag-ship, pag dumating sa'yo, balbal pa, naksyuta. Speaking of parcel, naalala ko nga pala na meron dumating sa akin kanina at bubuksan ko na nga rin. Malakas nga ang kutob ko na ito nga ay gamit lang din ng tatlo naming anak ni Bebo. Tama nga ako, dumating na nga pala yung mga pinag-o-order kong higaan nilang tatlo. Kabago-bago niyan, tapos akala niya nila kubeta, iihian nila, naksyuta. Nilhan ko nga sila ng magkakamukhang damit na maganda silang nakikita. Tapos bumili na rin ako ng skincare ko. Tapos nga nun ay dumiretso na nga ako sa kusina nang mapakain ko na nga sila. Nyaman da bien eh. Sobrang taba nga nilang tatlo ngayon, kaya dinadayet nga namin sila ni Bebo. Kaya dalawang beses na lang silang kumakain sa isang araw. Dati kasi 7. Charis! Tapos nga silang kumain, pinaliguan ko nga sila isa-isa nang masarap ang tulog nila. Niliguan ko sila talagang tatlo kahit late na kasi mabilis makatuyo itong blower na to, mga 3 minutes lang. Diyos ko, karami ng pinagdaanan ng damit kong suot na to. Feeling ko naaamoy nyo na kung gaano ako kalansa. Pero ayun nga na natapos ko nga silang paliguan, papakilala ko lang sa inyo kung sino yung mga anak namin. Tatlo nga pala sila guys. Ang panganay namin ay si Maria Lifa Lee Beautiful. Eh, kaba na lagyo, Diyos ko. Naman, itong si Lala, yakabudlag yun na. Siyempre, ang magpapainit ng ulo nyo, si Penelope Beautiful Rose May. O, tapos ko nang lahat gawin. Siguro naman, pwede na ako maligo, no? Bay, mabango na lahat ang buong kapaligiran. Ako na lang ang hindi. Kaya naman nung nakapaligo ako at nung paglabas ko ng banyo, ay Diyos ko, good morning Philippines! Una na nga rin ang ating gabi to, kanya maratudtod, oh. Gulat nga ako, nandito na rin pala tong si Bebo. Diyos ko, alauna na nun niya, ba't matuling ngayon ni? Marami din daw kasi siyang inasikaso sa resto, buti na lang meron siyang uwing pagkain. Alam din rugo ako kakain ng dinner at saktong-sakto sabayan natin yan ang panunood ng anyong aseo.
Yan lang naman. Salamat!